Fans di pa rin makamove on sa nangyari kina Aga, Eugene at Carlo sa M M F F. Hanggang ngayon ay hindi pa rin natatapos ang usapan tungkol sa ikalimampung Metro Manila Film Festival gabi ng parangal na ginanap nitong nagdaang Huwebes, Disyembre dalawampu't pito. Tungkol ito sa naging desisyon ng M M F F jurors na hindi isama sa listahan ng mga nominado sina Aga Muhlach para sa pagka-Best Actor at Direk Dan Villegas for Uninvited. Nandyan din si Eugine Domingo na hindi rin isinama sa Best Supporting Actress category at si Jun Lana para naman sa pagka-Best Director para sa pelikula nilang And the Breadwinner Is. Dinedma rin ang pangalan ni Carlo Aquino sa pagka-Best Actor para sa pelikulang Hold Me Close. May ibang hindi rin napasama sa nominasyon na ang katwiran daw ng mga hurado ay kinapos sa bilang ng boto para masama bilang nominee na base na rin sa report ni O G Diaz sa kanyang Showbiz Update YouTube channel nitong Disyembre twenty-eight. Wala raw kwestiyon kung pag-uusapan ang galing ng mga pangalang nabanggit pero binubuo ng labintatlo ang mga boboto at hindi naman lahat ay solido. Anyway, ayon sa source ng Bandera ay binago ang scoring, nagpalit ng judging mechanics. Ito kaya ang dahilan kaya kinapos ang bilang ng boto ng mga nabanggit kaya hindi napasama sa mga nominado ang mga nabanggit na artista. Sa pamumuno ni M M D A Chairman Attorney Don Artes, katuwang ang Executive Director ng M M F F na si Attorney Rochelle Macapili-Ona, bumuo sila ng commit na siyang namili sa sampung kalahok na pelikula sa Golden Year ng Filmfest. Ang taunang Metro Manila Film Festival ay hawak ng Metropolitan Manila Development Authority, M M D A, at sa pagkakatanda raw ng Bandera ay ang pamamahala ni Attorney Artes ang nasaksihan daw nilang maganda at maayos. Napaka-low-key ni Chairman Artes, sa tuwing makakausap siya ng media ay mahinahon niyang ipinaliliwanag ang lahat ng gustong marinig na sagot ng lahat tungkol sa M M F F. Sa pagdiriwang ng ikalimampung taon ng M M F F ay maraming activities si Chairman Artes at isa na nga riyan ang pag-golf tournament niya para magkaroon ng bonding ang lahat ng producers at artistang may entry ngayong taon. Sa ginanap namang Parade of the Stars sa Maynila ay maganda rin kung paano nila pinresent ang lahat ng sampung entries sa publiko na nagsimula sa Kartilya ng Katipunan at nagtapos sa Central Post Office sa Liwasang Bonifacio. Idagdag pa riyan ang naganap na konsyerto sa Palasyo sa Malacañang Palace, Grand Mediacon and Fans Day sa Gateway at ang Parade of Stars Music Fest. Ang kaliwat kanang trapiko ayon kay Chairman Artes ay pilit naman nilang hinahanapan ng solusyon at isa na nga riyan ay ang carousel na kahit paano ay nakabawas sa bigat ng trapiko dahil hindi na nakikipaggitgitan ang mga bus sa EDSA dahil may sarili na silang lane.
Sa ngayon, wala pa naman pahayag sina Aga Muhlach, Eugine Domingo at Carlo Aquino tungkol sa issue na ito.